This is a riddle crossword game quiz.
Sagutin ang mga bugtong upang mabuo ang crossword puzzle.
Number one, mataas pag nakaupo, mababa pag nakatayo.
Number two. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat.
Number three, mababaw man kung ituring, patutunguhan naman ay malalim.
Number four. Tubig na nagiging bato, batong nagiging tubig.
Number five, may puno, walang bunga, may dahon, walang sanga.
Number six. Dahon ng pinda-pinda, magsinglapad ang dalawa.
Number seven, duming kumakapit sa katawan, kung dumami na, ay pwede raw pagtamnan.
Number eight. Matanda na ang nuno, di pa naliligo.
Number nine, munting hayop na pangahas, aaligid-aligid, sa ningas.
Number ten. Mapulang mukha ko ay tinikan, ngunit busilak ang kalooban.
Number eleven, limang magkakapatid, iisa ang dibdib.
Number twelve. Tumingin ka sa akin, ang makikita mo'y ikaw din.
Number thirteen. Lumalalim kung bawasan, bumababaw kung dagdagan.
Number fourteen. Araw-araw bagong buhay, taon-taon namamatay.
Number fifteen. Laging humahanap ng lungga, hinahabol daw lagi ng mga pusa.
Number sixteen. Maliit pa si kumpare, nakakaakyat na sa tore.
Number seventeen. Limang puno na kawayan, isa lang ang matangkad.
Number eighteen. Sa araw ay nahihimbing, sa gabi ay gising.
Number nineteen. Nagsabog ako ng binlid, pagkaumaga, ay napalis.
Number twenty. Isang mataas na bundok, hindi makita ang tuktok.
Number twenty-one. Hindi tao hindi hayop, puro hangin ang laman ng ulo.
Number twenty-two. Heto na ang magkapatid, nag-uunahang pumanhik.
Number twenty-three. Kinain ko ang isa, ang itinapon ko ay dalawa.
Number twenty-four. Lupa, tubig at kalawakan, tirahan ng sangkatauhan.
Number twenty-five. Bulaklak muna, ang dapat gawin, bago mo ito kainin.
Number twenty-six, makisig kung matulin, kung mabagal ay nabibitin.
Number twenty-seven. Lupa ni Lola, kung sino-sino ang dumadaan.
Number twenty-eight, bisitang hindi inasahan, nauuna sa hapagkainan.
Number twenty-nine. Dumaan si Ulikba, ang mga tao ay nahiga.
Number thirty, kumpol-kumpol na uling, hayon at bibitin-bitin.
Number thirty-one. Palda ni Maria, ang kulay ay iba-iba.
Number thirty-two, isang bahay na bato, ang takip ay bilao.
Number thirty-three. Malambot na parang ulap, kasama ko sa pangangarap.
Number thirty-four, dalawang katawan, tagusan ang tadyang.
Number thirty-five. Isang tabo, laman ay pako.
Number thirty-six, pinilit na mabili, saka ipinambigti.
Number thirty-seven. Isang hayop na maliit, dumudumi ng sinulid.
Number thirty-eight, hindi tao, hindi hayop. Kung uminom ay salop-salop.
Number thirty-nine. Kung kailan tahimik, saka nambubuwisit.
Number forty, may ulo'y walang buhok, may tiyan, walang pusod.
Number forty-one. Hinila ko ang baging, sumigaw ang matsing.
Number forty-two, kung ako'y mamahalin mo, makasasama ako sa iyo.
Number forty-three. Binili ko ng di kagustuhan, ginamit ko ng di nalalaman.
Number forty-four, dalawang batong itim, malayo ang nararating.
Number forty-five. Mapatubig, mapalupa, ang dahon ay laging sariwa.
Number forty-six, tubig na pinagpala, walang makakuha, kundi munting bata.
Number forty-seven. Tungkod ni Apo, hindi mahipo.
Number forty-eight, nakakaluto'y walang init, umuusok kahit na malamig.
Number forty-nine. Parang ipot na inikot-ikot, asukal ay ibinudbod.
Number fifty, sa buhatan ay may silbi, sa igiban ay walang sinabi.
Number fifty-one. Hari kong tawagin, init at liwanag, ang bigay sa atin.
Number fifty-two, hindi ito hilaw kundi dilaw, mayaman kapag nakatuklaw.
Number fifty-three. Kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay.
Number fifty-four, nakatalikod na ang prinsesa, ang mukha'y nakaharap pa.
Number fifty-five. Bahay ni Kahuli, haligi bali-bali, ang bubong ay kawali.
Number fifty-six, isang hukbong sundalo, dikit-dikit ang mga ulo.
Number fifty-seven. Tinaga ko ang puno. Sa dulo, nagdurugo.
Number fifty-eight, ako ay may kaibigan, kasama ko, kahit saan.
Number fifty-nine. Kay sarap pagmasdan at abutin, pero mahirap maangkin.
Number sixty, kabayo kong pula, nanalo sa gyera.
Number sixty-one. Nang ihulog ko'y buto, nang hanguin ko'y trumpo.
Number sixty-two, kung wala ang kaliwanagan, ito ang matitira lamang.
Number sixty-three. Lumalakad ng walang paa, maingay paglapit niya.
Number sixty-four, kung gabi si Sarasta, kung araw ay si Bukasta.
Number sixty-five. Kaisa-isang plato, kita sa buong mundo.
Number sixty-six. Dalawang ibong marikit, nagtitimbangan sa siit.